So, ayan, hello. Thank you, thank you so much. Ah, uh, sa nagsusuper chat sa akin sa live ko kanina sa, ano ba yun, Old Movie Fan nineteen seventy. Thank you so much, Old Movie Fan nineteen seventy-three. Thank you so much sa super chat. Uh, it's a very big blessing to us. Kasi, ang tagal ko nang nag-iipon ng, ito sa YouTube, alam mo, magna nine months na po akong nag-iipon para makasahod. Ayan. Thank you so much. At alam nyo, ayaw ko kasi sanang mag, ano ba, mag-vlog ng mga negatibo, like yung sobrang kahirapan. Pero sa totoo lang talaga ngayon ay sobrang ano kami, kapos. So yung motor namin hindi na naman umaandar, pinaayos na yun kahap nung isang nung isang nung last week, pero ngayon hindi na naman siya umaandar. So yung anak ko kanina nag, nag napunta ng school, walang baon, walang pera, yung ganun. So alam nyo naman, hindi kasi ako makapagtrabaho ngayon kasi simula nung nagkasakit ako last March at last June, sobra pong may, hindi po maganda ang ano ko ngayon, health. Parang lagi akong nagkakasakit. Ngayon nga sobrang masakit ang aking ulo. Kahapon nung isang araw, hindi po maganda aking pakiramdam. Kaya Saturday and Sunday hindi ako nagla-live kasi sobrang hindi po talaga ako okay. Ay, hindi. Sunday and kahapon. Ngayon po ay ano pala, Martes. So, nung Saturday nagla-live pa ako at nung kahapon, Lunes at Sunday, hindi ako nagla-live kasi masama po talaga aking pakiramdam. Pati yung mentally and emo- mentally and physically, hindi okay. Yung ganon. So, ayun po. So, alam niyo na po, alam niyo, naghanap po talaga ako ng ano ngayon kasi si Dodong bukas school, wala na naman yun. Hindi ko alam kung saan kukuha kasi yung motor namin nga hindi umaandar. Si Chris pinipilit namang ayusin pero wala talaga. So, hindi ko alam. Dito kasi sa lugar nila Chris, ang hirap mag-utang, ang hirap mag, mag, maghanap ng mautangan. Lalo na tulad namin na mahirap, walang sahod, walang sahod. So, yung ganun. Kaya, medyo off talaga ngayon. At kailangan ko lang talaga ng kung sino po talaga ang meron dyan. Pinopost ko po ang Gcash ko, hindi ko na binibigyan ng rason kung bakit, pero pinopost ko ang Gcash ko sa community. Kasi, yun talaga, kailangan talaga namin ng tulong. Kahit hiramin lang, kahit makahiram lang, yung ipapahiram lang, okay na yun. Yung ganun ba? Manghiram lang ako. At babayaran ko lang next week. So, yung ganun.
Uh, thank you so much. Thank you so much talaga sa lahat ng sumuporta sa aking live kanina. Maraming maraming salamat po. Ako po ay isang nanay na nakatira dito sa Zamboanga, province of Zamboanga. At ako po ay may ano, matagal na po akong may ilang taon na, more than ten years na po akong may anxiety at panic attack. Hindi po ako makalabas na mag-isa kasi magpapanik po ako sa labas. Parang maubos yung hininga ko, yung ganun. Hindi ako nahihiya sa aking kalagayan kasi wala naman akong inapakang tao at wala akong, hindi ako pumupunta sa mga iba't ibang bahay. Andito lang ako sa bahay namin. Yun, yung ganun. So, ayan po. Thank you so much. Maraming maraming salamat sa sumuporta sa akin at nagmamahal po sa aking channel. Maraming salamat sa bago kong subscriber. Maraming salamat sa mga bago kong ano sa live ko. Maraming maraming salamat at sa mga taga-ibang bansa sa uh, from some some of them are from the other countries. Some of them are sometimes bastos sila, pero dinidelete ko talaga yung messages nila pag hindi maganda ang ginagawa. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat talaga. At masakit po talaga ang aking ulo. Hindi ko alam kung bakit. At may ubo ako, may sipon. Ayun, ganun. At ngayon naglalaba ako kahit ulan. Thank you so much for watching.